So what's up guys? So for today's video, meron nga pala akong ipapakita sa inyo dito sa Manukan. Meron tayong hindi inaasahang bisita dito. Maniwala kayo sa hindi, miyembro siya ng Team Payaman. Hulaan nyo guys kung siya ba si Kong, si Juni, o si Keng. Let's go! Samahan nyo ako. Yan guys, so meron kami ditong bisita. Kilala nyo yan? Oh. Yan, Team Payaman.
Yun, oh.
Kamukha ni Juni, oh. Galing! Ang galing! Tatay ni ano, tatay ni Sir Kong, Cong T V.
Ayun.
Dumayo dito. Sir Kong, shoutout mo naman ako. Llarena Channel. Yan, kasama namin sila. Yung bisita. Unexpected. Mag-aalaga sina sir ng ano, ng manok.
Mag-uumpisa pa lang
Rhode Island.
Yan.
kung sakali.
<laughs>
So, manood kayo dito sa Llarena Channel.
Oh.
Marami kayong matututunan sa pagmamanok.
Yun. Thank you, sir. Thank you, sir.
Meron ba kayong ano diyan, panabong?
<laughs> Meron, meron panabong dito pero sa ano, sa tiyuhin po niya.
Meron din.
Kaya mga pailan-ilan ho, pero hindi naman siya no, hindi naman ho uh, hobby talaga na, na, na magsasabong. Kumbaga parang ano lang, ah, breeding.
Ah, okey, oo. Ano lang, breeding lang. Ako subukan ko lang kasi 'to. Oo, ako bibili lang kami ng konti. Mag-uumpisa kasi walang libangan, eh, nakakasawa na sa Maynila, eh.
Ah, tsaka ayos din ha, ayos din to kasi uh, yung mga gantong manok sir, ano, uh, pwede niyo siyang gawing egg type, pwedeng meat type.
Oo. Oo.
Tapos kung gagawin yung medyo semi-business at the same time, ba hobby niyo, at the same time pwede niyo rin gawing business kasi napakabilis niyang ano, ang bilis nilang dumami yung ganito.
Yung market mo hindi ka na naghanap ng ano, basta pumupunta na lang dito?
Ah, kasi po ang dami ko po sinalihan na ano, na group sa Facebook.
Mm.
Tapos yung iba na word of mouth na lang.
Ah, oo.
Mga word of mouth, uh, minsan may pupunta dito, na-refer daw ni ano, ganyan ganyan, na-refer ni, ni sir, ni ma'am. Pero mostly po ang client po talaga namin online. So pu puro ano po kami.
Parang kanya, parang dito lang sa ano, tinawagan ka lang gano'n.
Ah, dito. Ayan, ganun. Naghanap lang sila sa online tapos basta active naman po kami sa ano eh, sa sa online ng twenty-four. So advantage po 'yun sa negosyo. Nasa Team Payaman yung ating ano, vlog ngayon.
Ayun, power.
Power!
Na Canada eh, pinapapunta na nito eh.
Ah, pero talaga po ano, uh, nung sila nag-start mag-vlog, hindi niyo ina-expect talaga na ano.
Hindi, ah, galit na galit ako 'pag nagba-vlog sa lamesa.
Uh.
Oo, sabi ko, "Umalis ka diyan, magluluto na ako."
<laughs> Tapos may nakikita pa po akong vlog niyan dati, no?
<laughs>
Nasa taas nung parang siguro may rooftop kayo na may antenna eh, yung basang
Ah, wala, ano lang siya, ah, wala kasi siyang ano, yung tinatawag, ano ba yung ano?
drone drone.
Tangina, nandito na ako sa bubong namin, guys. Fuck yeah!
Drone shot, motherfuckers. <laughs> So, ganun ko ginawa yung drone shot ko. <laughs>
Drone, eh, doon siya pumunta. Kunwari drone siya na.
Ah.
<laughs>
Tapos ano, basta yung mga vlog niya dati, parang yung mga life, ano, mga aral sa aral sa buhay yung binablog niya
Kami yung laging kasama nila.
Ah, oo, ay, oo, oo.
dati.
Yung mga ano, pagpunta sa yung mga ano tawag mo doon?
Kung inaanak ko sa Biñan. Next year. Tapos si
Basta, basta gano'n.
<laughs>
Pat, inaanak ko sa
Kalimutan ko na nga yung ano.
si Ken.
So yan, si
Papa-shoutout.
<laughs> Ah, babalik sila bukas, babalik.
Ay, ah.
Ah, balik tiningnan lang nila yung ano, yung kukunin. Ah, bukas sila magdadala ng sasakyan at uh, tiningnan lang nila kung ano yung aalagaan nila.
Oo.
So nakapag-decide na naman si sir ng kukunin na manok, babalik sila bukas. So guys, abangan niyo bukas.
Hindi naman hindi naman karamihan kasi gusto ko lang mag-umpisa.
Ah.
Ah, para ano.
Yeah, mag-aalaga si si Kong, si Cong T V mag-aalaga na ng manok.
Ah, ah, magugustuhan ni Kong 'to, sigurado.
<laughs> Ah. Okay, so magkikita ulit kami ni Sir bukas.
Oo. Saka si Johnny Boy.
Okay, yan. Ah, mukhang mukha ni Sir Juni Boy.
<laughs> Power, yun 'no.
<laughs> Power! Yun, bisita namin. Pamilya Kong T V. Hello. Uy!
Pagtsagaan mo muna 'to.
Naabutan ba ako ng sticker ni Sir?
Oo, yun 'no.
Thank you po, thank you. Ingat po kayo, ingat po kayo. Yan, sasakyan ni si Sir.
One day later.
What's up guys? So magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, kakatapos ko lang i-prepare yung kukuning manok ni, ni Papa Shoutout. So siya yung tatay ni Cong T V. So na-receive na namin yung text niya na on the way na sila from Cavite to Batangas. So pipick upin nila dito yung mga manok na alaga niya, ilalagay niya sa uh, kanyang farm. Yan, may kukunin na siya ready to lay. Tapos kukuha din siya ng uh, fifty pieces na mga sisiw pa lang. So hinihintay lang namin siya na dumating dito sa Batangas. Let's go! Ayan, dito na si si Papa Shoutout. Kinukuha na yung kanyang ano, kanyang mga manok. Yun.
Ayan, oh, yun oh.
Yun oh. Kinukuha niya. Meron na, may nakita ko na. Ah, dalawa. Ah, isa.
Ito na lang. So, ito na. Naibox na namin lahat yung kukunin ni ano.
Oo.
Ni...
So lahat ng mga viewers, mga subscriber ni Boss Sunny dito sa Llarena, Llarena Farm. Kung gusto niyong uh, mag-alaga ng manok, lalong-lalo na sa mga Rhode Island uh, chicken, punta lang kayo dito kay Boss Sunny.
Ah. Ah. Thank you, sir. Thank you, sir. Yan, si Papa Shoutout.
Saka ano na rin, subscribe na rin sa kanyang channel.
Llarena Channel. Ah, kay Papa Shoutout, syempre. Kahit di ko na i-shoutout to. Dami. one million subscriber.
Power.
Power.
<laughs> Ay!
Dahil kaya kaya namin bigyan namin sa kanilang truck.
Grabe naman.
So, ayan. Parang maganda na yung pag... Yan, dalawang pick up kasi yung, yung isa doon hindi nagkasya, nandun yung malalaki.
Ito para ano, hindi siya gumalaw, oh. Dito pa sa gilid.
Tapos dito yung iba. <laughs>
Oo nga, pa paahon yun eh. Paahon. Tatalian ko na lang.
Ah, tatali din.
Na ano. <laughs>
Pwede pa lang ano eh. I, i,
Nila yung hilaw mo na
ah, yan.
Ganda yan.
Bigyan natin si sir ng ano, Madre de Agua.
Ciao.
Ah, uh, kailangan nyo incubator. Eh, pa-contact ko po kayo dun sa supplier namin sa Cavite lang po.
Oo, bibili ako.
Ah.
Oo, sige.
Kung pagkikita.
So, ma'am, thank you po.
<laughs> Ma'am, ano ba? Thank you po, thank you po.
Sige, thank you,
Maraming
Uy, sir.
Sunny.
maraming salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ingat po. Sir ha, salamat ha. Kayo ang ano eh.
Okay.
Oh, ito yung ano, ito yung tulay.
<laughs> Oho nga eh.
Pag po kayo ano. Guys, alis na sila.
Oho.
Bye-bye. Thank you,
Sila po.
Salamat po.
Sunny.
Shout out.
Llarena Channel.
Channel.
Bye-bye. Thank you.
<laughs>
Yeah. Okay guys, so bitin yung ating video, medyo bitin yung ating video kasi napakahirap mag ano, mag-vlog habang nagpe-prepare ng manok nila at syempre nag nagtitinda tayo ng manok doon eh. So pero thankful pa rin uh, kasi unexpected yung pagbisita. So yung manukan pa dito sa amin ng napili nilang bilhan ng aalagaan nilang manok sa kanilang farm sa Cavite. So napakaswerte natin dun guys. At malay natin sa susunod na mga video, marami pang mga vlogger yung mahilig sa sa farming, sa mga manok ay bibisita dito. At sana makabisita rin tayo sa sa farm ni ni Papa Shoutout. At muli, maraming maraming salamat po sa inyo, Papa Shoutout, sa pagbisita sa aming munting manukan. Maraming maraming salamat din po kay uh, Mama Revlon at pati kay Sir Ronnie at sa kanyang asawa, dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi makaka-visit dito sina Papa Shoutout. At sana po sa next visit nyo dito, kasama nyo ng mga anak nyo, sila Cong T V. Maraming maraming salamat po ulit. At guys, maraming maraming salamat sa panonood. Sa susunod na video ulit.